Foreman, may problema ka ba sa akin? Anong ibig mong sabihin? Isang buwan mo kong hindi pinapasok, Foreman. Isang buwan akong walang pinagkakakitaan. Spanish bread pa naman ako sa amin, Foreman. Di ka na naawa. Anong Spanish bread? Baka breadwinner. Ay, breadwinner ba yun, Foreman? <laughs> O siya, andito na ulit ang pinakamalupit mong labor, Foreman. Saan ako pwepesto? Pinakamalupit na labor. <laughs> Doon pa rin sa dati, helper ka pa rin sa welder. Dahil nasa welding era pa rin tayo. Doon kay Asyong pa rin, no, Foreman? Yung bagong pasok na panday. Oo, kay Asyong pa rin. Move! Masusunod, Foreman. Alaba you. <laughs> Alabo to. <laughs> Stupid. Pareng Asyong, kumusta na? Oh, Pareng Junjun. Kumusta? Maligayang pagbabalik. Dito ka pa rin sa akin? Oo, pare, dito pa rin ako sa'yo, sabi ni Foreman. Anong gagawin natin? Magpa-fabricate tayo. May dala ka salamin? Samalin! Wala, nakalimutan ko sa kuweba ko eh. Okay lang siguro yan, matibay naman yung mata ko eh. Psst, hindi pwede yan. Baka tamaan ka sa mata ng welding. Tamaan sa mata ng welding? Bakit? Ibabato mo wari sa mukha ko yung solar na yan? Hindi ah. Siyempre baka mamula yung mata mo sa kislap at usok ng welding. Paano naman mamumula yung mata ko sa kislap at usok ng welding? Kasi pare, nasasaktan ang mata natin sa sobrang liwanag ng kislap ng welding. At kapag paulit-ulit na nasasaktan ang mata mo sa kislap ng welding, ay magiging iritable ang mata mo. Kasabay pa nito ang mainit na usok na dumadampi sa mata galing sa pulbura ng welding rod. At ang pulbura ng welding rod ay halo-halong kemikal na nakakasama sa ating kalusugan. Kaya iwasan mo ring singutin ang usok nito. Safety first, ika nga. Mas maganda dyan, mga bata, naka-full PPE kayo. Naka-gloves kayo, naka-long sleeve, naka-pantalon, naka-safety shoes. Yung tipong balot na balot kayo kasi masakit din sa balat yung usok ng welding. Ako, Foreman, sanay naman na ako eh. Salamin lang okay na. May spot-spot lang naman. Di bali sana kung puro pole weld ang tinitira ko. Sa bagay. Kaya ikaw, Junjun, dumiskarte ka na ng salamin. <laughs> Ikaw rin.
Hindi. Mag-order na lang ako sa source ko. Source mo? Buwisit na yan, anong orderin mo? Samalin! Kayo, nasasanay kayo, bato ang in-order ko. Hello, pare.
Parcel po para kay Junjun Batakero. Ito po, auto darkening. Bayad na po yan. Ito po.
Oh, kita mo, pare, ang bilis. <laughs> Ang bilis nga. Salamat, pare, ah. Tsaka yung, ano pare, alam mo na yun, pare?
Ay, oo nga pala. Ay, ito po ba, sir? Ay, pasensya na, sir. Nabawasan ko ng konti. Napatagay ako ng konti sa bahay. Pero bayad na po yan. Ito po.
Yun, oh. <laughs> Alak na naman. <laughs> Yung yellow, pare.
Ay, yung yellow po ba, sir? Ay, pasensya na po. Di pa po ako nakabili. Ilan po ba?
Taklo, pare.
Ah, sige po. <laughs> Bibili po muna ako.
Oh, game na, pare. Tara. Tuloy-tuloy na to.